Maski mga Japanese ay ramdam na ramdam na kung ano ang pakiramdam ng bagong awitin ng SB19 na may titulong DAM. Ito ay matapos pumasok sa weekly Tokyo Buzz list ng Spotify Japan ang awitin na iyan na inilunsad ng P-Pop Kings nito lamang Pebrero 28. Base sa pinakabagong lingguhang listahan na natanggap ng Mabuhay Radio News mula sa 18 Japan ngayong Sabado ng umaga, number 33 ang DAM sa editorial playlist ng Spotify Japan at kasabayan na ng MAHALIMA sa naturang listahan ang ilang mga bigating Japanese artist tulad ni Kiki Akasaki at Haru Nemuri. Patuloy naman ang panghihikayat ng 18 Japan sa mga Filipinos na nandidiyan at mga natural Japanese alike na tangkilikin ang pinakasikat ngayon na ino-offer ng ating bansa sa katauhan yan ng SB19. Samantala, patok na patok naman sa 18 community ang isang Japanese version ng DAM na cover ng kompositor at singer na si Hachi Joseph Yoshida o Tatsuya Yoshida sa tunay na buhay na ipinanganak sa Kyoto ngunit lumaki naman sa Moriyama, Shiga Prefecture. Pasado alas 4 kahapon, araw ng Biyernes, in-upload ni Hachi Joseph Yoshida sa YouTube ang kanyang cover version ng DAM at agad naman itong pinilahan ng mga fans na galing na galing sa kanyang effort at mala-anime umano ang atake ni Joseph sa bagong kanta na ito ng MAHALIMA. Humakot na ng 13,000 views sa nakalipas lamang na 16 na oras ang DAM Japanese cover version ni Joseph at hangad ng mga 18 na mas marami pang oportunidad ang magbukas sa kanya. Lalo na siya ay naiimbitahan na rin ng ilang mga bigating artist din dito sa Pilipinas upang mag-guesting o mag-front act sa kanilang mga Japanese tour.
Hindi lamang mga classic at modern OPM songs ang kinover na ng YouTube channel ni Yoshida na kinagiliwan ng taong bayan at naging feature din siya sa ilang mga interviews dito sa ating bansang Pilipinas. Maging ang mga theme songs ng mga timeless variety shows tulad na lamang ng Eat Bulaga, It's Showtime at Wowowin ay kanya ring isinalin sa wikang Hapon at binigyan ng cover na dahilan upang siya ay maimbitahan upang mag-guesting din sa mga programang atin nang nabanggit. Para sa Mabuhay Radio News, sa walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbat sa Patrol number 2, Stephen Saraspe Perez.